Madalas ka bang nakakakita ng ganitong halamang damo sa inyong bakuran, sa daan, sa gilid ng kalsada, at sa mga bakanting lote? Alam kong alam mo na ang mga bunga ng halamang ito ay kinakain at masarap kapag nahihinugna. Subalit ilan pa lamang sa inyo ang nakababatid na maging ang mga dahon at talbos nito ay magugulay din pala. Hello, what's up, your best here. Kaya naman kung madalas ka nga ang nakakakita nito sa daan, ay para sa iyo ang video ito. Pero bago tayo magpatuloy kung baw ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang halamang Maria Maria, Kurumbot, Utot-Utot, Santo Papa, Los Baños, o mas bilang Pasiflora Foitida. Foitida na ang ibig sabihin ay halamang nagtataglay ng kakatwa o masangsang na halimuyak o amoy. Pamilyar sa mga bata na taga-probinsya ang halamang Maria Maria. Dahil masarap manamis na miss ang bunga nito na kulay orange at dilaw kapag nahihinog na. At berde naman habang hilaw pa. Nababalot nga ito ng animoy lambat o kapa. Kung kaya naman, binansagan nga itong Santo Papa. Napakabilis tumubo at dumami ng halamang ito. Animoy baging na gumagapa nga sa mga gilid ng kalsada at kapag walang hinog na bunga ay wala na rin itong masyadong halaga. Subalit batid mo ba na sa ilang panig pala ng mundo, partikular na nga sa Vietnam at dito sa atin sa Pilipinas, ay niluluto rin ang batang dahon o talbos ng Maria Maria. Maari mo itong isang kap sa iba pang mga gulay, sa dining ding o di kaya naman ay sa sinabawan katulad ng tinola. Ayon nga sa pag-aaral ng International Journal of Pharmaceutical Science and Research, ang halamang Maria Maria pala ay isang tradisyonal na medisina laban sa infeksyon, sakit sa atay, diarrhea, tumor, anxiety, sleep disorder at asma na maaari mong ang makuha sa pagkonsumo lamang ng hinog na bunga nito o gulay na talbos nito. Sa bansang Vietnam nga ay ginagawa rin nila itong tsaa at mainam nga para sa mga hirap makatulog sa gabi at laging nag-iisip. Kaya naman huwag mong ismulin ang ligaw na halamang damong ito na Maria Maria. Na kahit saan-saan nga lamang tumutubo pero napaka-epektibo pala at maraming sustansya. Ikaw, kumakain ka rin ba ng hinog na bunga ng Maria Maria? E ang gulay nito, nasubukan mo na rin ba? Ngayon mo rin lamang ba narinig na pwede palang gulayin ang talbos nito? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga bagong kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Sana may bago kang natutunan sa video ito. Nakatikim ka na ba ng prutas na ito na tinatawag na marakuya, marka sa Espanya o mas papilar sa katawagang passion fruit? Hindi nga masyadong kilala ang prutas na ito dito sa atin sa Pilipinas at kung meron man ay hindi rin madalas pinapansin. Subalit kung nakakain ka na nga nito, ay marapat na malaman mo rin ang mga side effects at mga benepisyong tinataglay ng prutas na ito. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika dahil sa videong ito ay ating tatalakayin ang mga napakaraming kalaman hinggil sa prutas na ito, ang prutas na marakuya. Ang passion fruit o marakuya ay isang pabilog na prutas na kadalasang kulay dilaw, berde, lila at pula. Nagtataglay ito ng maraming mga buto at kapag hinog na nga ay napapalibutan ito ng maasim o matamis na pulp. Karaniwang kinakain ito bilang prutas kapag nahihinog na o ginagamit sa paggawa ng pastries, cakes o kaya naman ay juice. Ang prutas ding ito ay kadalasang makikitang tumutubo sa gubat at sa mga malalamig na lugar. Mayaman ito sa mga vitamins, minerals, fiber at antioxidants. Ayon nga sa pag-aaral, ang pagkonsumo ng prutas na ito ay mainam lalo na nga sa mga taong nanghihina dahil sa itong immunity booster. Maaari rin itong i sa mga taong na mayroong diabetes o cancer dahil sa tinataglay nitong anti-cancer at anti-diabetic properties. Nakatutulong din ito sa pagpapababa at pagpapanatili ng tamang blood pressure level. Ang tinataglay naman itong vitamin A ay maaaring mag ng rhodopsin na mainam sa kalusugan ng ating mga mata upang hindi kaagad tayo madaling masilaw sa liwanag. Mainam din ito para sa mga taong dumaranas ng constipation sapagkat mayaman ang passion fruit sa soluble at non-soluble fiber. Pinaniniwalaan ding makagagaan ng pakiramdam sa paghinga ang prutas na ito para naman sa mga mayroong ubo o asma. Mainam din ito para sa mga taong hirap makatulog sa gabi o mayroong insomnia. Gayun din sa kalusugan ng ating mga buhok at ng balat sapagkat mainam din itong pinagmumulan ng vitamin C, phosphorus at ilang essential fatty acids. Kaya naman marami talagang dahilan kung bakit dapat tayong kumain ng prutas na ito. Subayit huwag namang sobra o labis-labis dahil maaari itong magdulot ng gastrointestinal distress. Bawal din ito sa mayroong mga allergy at may problema sa tiyan. Ikaw, nakakita ka na ba o nakatikim ng prutas na ito na passion fruit? Ano naman ang tawag nito sa inyong probinsya? Pamilyar ba kayo sa halamang ito na kung tawagin ay Tino-Tino? Malamang nakita mo na rin ito pero hindi mo lamang pinapansin. Lalo na nga sa mga probinsya kung saan ito ay madalas tumutubo. Subalit so alam mo ba na makakain pala bilang prutas ang isang ito? At sa ibang bansa ay kailang nga itong ibinebenta at ine-export. Hindi lamang pala masarap na prutas kundi marami rin palang mga sakit sa katawan ang maaari nitong malunasan kaya naman halika at ating isa-isahin. Ang Tino-Tino o Pisalis Peruviana ay isang uri ng halaman na native sa mga bansang Chile at sa Peru. Kadalasan itong tinatawag na Golden Berry, Cape Gooseberry, at dito naman sa atin bilang Tultolaya, Lubulubuhan, o kaya naman ay tino, tino Madalas nga itong laruan ng mga bata sa probinsya, at ang mga hinog nga nitong bunga ay makakain pa. Samantalang ang hilaw pa nitong bunga ay pwede mo ring gawing gulay na sangkap sa mga sabaw o sa mga nilaga. Ang prutas na tinutino ay mayaman sa polyphenols at vitamin C na mas matindi pa nga kesa sa vitamin C na meron sa lemon. Mainam ito sa pagpapanatiling maganda ng kutis at sa pagbubust ng ating immune system. Mayroon din itong tinataglay na vitamin A na maganda sa kalusugan ng ating mga mata. Nagtataglay din ito ng iron na maaaring makatulong upang makaiwas tayo sa maagang pagkakaroon ng katarata at ilang problema sa paningin. Ang phytochemicals na meron dito ay nakapagpapababa rin ng blood pressure at nagpapabalanse sa taas ng bad cholesterol sa katawan at gayon din naman sa kalusugan ng puso. Mainam din ito sa mga mayroong rayuma o dermatitis dahil sa ito ay mataas ang calcium at phosphorus content na mainam sa pagpapalakas ng ating mga buto. Maganda din itong kainin ng mga may diabetes na tao dahil maaari nitong mapababa ang blood sugar level sa katawan. Samantalang sa tulong din ng prutas na tino-tino ay makakaiwas tayo sa pagdakaroon ng simpleng ubo lagnat dahil mayaman din ito sa antioxidant. Maaari mo din itong ikonsumo kung madalas sumasakit ang inyong tiyan sa ng constipation. Kaya nga huwag mong iismulin ang prutas o ang halamang ito na tino-tino sapagkat marami pala itong binipisyong dala. Subalit tandaan na kauri pa rin ito ng Solanaceae Family, mga halamang mayroong tinataglay na solanin na maaaring magdulot ng pagsusuka o pananakit ng kalamnan kung makakainin ninyo ito ng hilaw pa. Ang mga hinog nitong bunga ay maaaring ang kainin bilang prutas, i-blender o shake, gawing topping sa mga cake, sa salad, o garnish sa mga pagkain At sa ibang bansa nga ay minsan napakamahal ng presyo nito at halaga Kaya naman next time na makakita ka ng puno ng tinotino -tino, ay tingnan mo na itong mabuti dahil baka mayroong mga hinog na bunga Ikaw, naranasan mo na rin bang kumain ng tinotino -tino o ng prutas na Cape Gooseberry Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito Iwan ka naman ang comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Dito na sa best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa best TV, tayo ay lumibot. Hihin na mundo